Guys, sa nakikita nyo, hindi yan pork or chicken sisig. Pinagsama ko lang dyan ang tokwa at talong. Kaya naman, kung gusto nyo makita kung paano ko ginawa to, tara, samahan nyo po ako. Hi guys, magandang araw po. It's me, your Ate Aira. Guys, sinisimulan ko nang i-slice dito ang ating mga talong. Kalahating kilo nga lang pala itong nabili ko. Guys, sinislice ko nga lang ito ng maliliit na pa-cubes na kasing size lang din ng ating tokwa. Bali, limang pirasong talong po pala ang na-slice ko dito. Pagkatapos ko nga pong i-slice ang ating talong, ay sinunod ko na rin po pala itong ating tokwa. Isang tokwa nga lang po ang binili ko dahil marami-rami naman na po ito kapag na-slice na natin. Ini-slice ko lang din po ito ng maliliit katulad ng talong. Pagkatapos ko nga pong na-slice ang ating tokwa ay sinunod ko na rin itong ating breading mix. Naglagay nga po ako dyan ng isang pack ng crispy fry, original lang. At sinunod ko na rin po palang nilagay ang ating harina dyan. At tinimplahan ko nga ito ng paminta at saka asin. Tsaka hinalo-halo ko lang yan. Sa isang lagayan, naglagay nga po ako dyan ng apat na kutsara ng breading mix. Naglagay nga ho ako dito ng tubig dahil ito po ang pangko-coat natin sa ating mga talong. At kung ganito nga ang ating texture ay okay na yan. Sa isang lagayan ay pinaghalo na nga natin ang ating talong at saka yung breading mix na tinimplahan natin. At kapag na-coat na ng mabuti sa ating mga talong ay pwede na nating ihalo dyan ang ating breading mix na pinaghalong harina at crispy fry. Guys, pang double coat nga ito ng ating talong para naman may prito natin ng maayos mamaya. Pagkatapos nga nating na-coat ang ating breading mix sa ating talong ay inuna ko na nga pong prinito ang ating tokwa. Pagkatapos ko nga naprito tong tokwa ay sinunod ko na rin ang ating mga talong. Guys, habang piniprito ko nga itong talong, ang akala nila ay karne itong piniprito ko. Kaya naman nung nakapagprito-prito na ako, ay naku, di mo na tinantanan. Tinikman na nga. Pwede na daw ulamin. Kaya naman nagsaing na agad sila ng kanin. O di ba ang sarap ng talong, akala mo naman liempo. Pagkatapos ko nga pong nagprito ay tinimplahan ko na rin itong ating sauce. Kaya naman sa isang lagay, nilagay ko lang dyan ang ating eighty milliliters ng mayonnaise, paminta, asin at saka asukal. Sinunod ko na rin palang nilagay dito ang ating kalamansi, apat lang palang nilagay ko dyan. Nilagay ko na rin pala dito ang ating oyster sauce, yung maliit lang yan na pack. At sinunod ko na rin nilagay itong ating liquid seasoning. Tapos hinalo-halo ko lang yan. At kapag ganito na nga po ang ating texture ay okay na po yan. At sa palayok nga po, naglagay po ako dyan ng margarine. Naglagay po ako dyan ng isang kutsarang sibuyas. Sinunod ko na rin po palang nilagay ang ating tokwa at yung napritong mga talong. At saka ko nga po ito hinalo-halo. Tsaka ko nga po pala nilagay dito ang siling haba, sibuyas, at yung ating natimplahang sauce. Nagdagdag din pala ako dito ng isang itlog. At saka ko na nga ho yan hinalo-halo. At nung okay na rin ho ito ay tsaka na rin po tayo nagsandok. At ito na nga ang ating tokwa talong sisig.
Guys, kung gusto nyo nga ng tipid ulam sisig, ay try nyo na rin ito. Masarap ito. At tataob talaga ang inyong kaldero. Kaya subukan nyo na rin pong gawin. Alam ko, natatakam ka na dyan. Siyempre, ang inyong ate. Excited na naman kumain. So, paano ba yan guys? Kakain na naman tayo. At syempre, hanggang dito na lang muli ang ating vlog for today's video. Maraming salamat sa palaging panonood. See you on my next vlog. God bless you all!
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kumusta, kain na, hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpupuyat pa.